Ayun na, pagluto na siya. <laughs> Tapos na. <laughs> Thank you, baby. <laughs> Ayun, nagluluto siya ng embutido. Paborito niyang embutido. Linagay sa plato. After na nilagay sa plato, tatapon niya sa basura. Oy, tatapon yan. Ayun na, babalatan na yung embutido. <laughs> Be, bye-bye. <laughs> Bye, uy. Ayusin mo yung pag-aral mo na. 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 Ayusin mo na. Ah. Bye-bye. Love you. Ah? Na, bye-bye. School na siya.
Sige.
Nag-aaral na siya magluto. <laughs> Sinisimulan niya sa pagluluto ng itlog. <laughs> Yan, nag-aaral na si Yuri na magluto. Tapos, susunod yan dahil yung lulutuin mo. Ano? Ah, pagluluto mo ako ng pansit canton, tsaka itlog. <laughs> Simula na eh. Ba't hinihintay mo kumulo? Hayaan mo muna, hindi naman binabantayan yan. Binabantayan mo. Hindi binabantayan mo. <laughs> Hindi naman binabantayan yung pagluluto ng itlog. Hintayin mo lang na kumulo. Yun, kumukulo na be. Pagkatapos yung kumukulo ng ano yan, ng itlog, ano ilalagay mo? Ano yung susunod mo? Pansit canton. Dali, ilagay mo na. Nag-aaral na po siya magluto. Yan. Ayan. Tingnan natin, sabay natin itlog doon sa ano para maluto na maigi yung itlog. Ayan na, pagluto na siya.
Wow.
<laughs> Thank you, baby. <laughs> May pagkain na tayo.